Kita nyo itong ay demolition. Ano rin po yung masasabi nyo na paulit-ulit sinabi ni former President Duterte na subornation of perjury at sabi nga niya maghahain pa siya ng kaso against about this against you po, sir. Ano pong masasabi niyo ron at bakit po ba nung meeting wala ring abogado mismo, kasi ang nasabi niyo po ang may abogado si Garma, ba't po walang abogado si Grijaldo?
Kasi vetting process pa lamang yun eh. Alam mo sa Kongreso, kinakausap muna namin and then kapag nalaman namin na pwede natin i-validate yung mga sinasabi niya, then the lawyers will come out. So, that time, ano, wala namang lawyer na dala si Grijaldo eh, during that time eh. Ang may lawyer doon is si Garma. And that's the reason why we asked na kung pwede yung dalawang lawyer pumunta doon para at least transparent yung usapan. Now, kung nagsabi siya na, "Yes sir, kinocontrol ko po yan, alam ko po yung reward system." And then, bring your lawyer. Yun ang ano namin, eh, yun ang sistema ng procedure namin sa vetting eh. Kasi otherwise, kung una pa lamang, i-coerce na namin siya. <laughs> Alam namin, babalikan kami niyan. Hindi, we're not like that. And you have to remember that we have a lot of evidences already. As a matter of fact, yung ating pong sinasabi natin na corroborative, no? Na-corroborate na eh. Actually, hindi naman kay Colonel Garma nagsimula yan eh. Doon sa dalawang PDL na kinorroborate ni Jimmy Fortaleza, ni corroborate ni Warden Padilla. Saka lamang dumating si Colonel Garma, saka lang dumating si Commissioner Leonardo. So now, sinasabi ni Garma na ito, meron pang isang kaibigan ako na magko-corroborate doon sa mga sinabi ko. Eh, well, actually, kahit wala siya, hindi nga siya <laughs> pinag-uusapan namin. Kaya nagulat ako nang nandun lang siya, nagsasalita siya against us. Well, script nila yon eh. <laughs> Bahala sila doon. Well, panindigan niya kung ano magiging repercussion sa kanya dahil nga, we will not take that sitting down. Of course, yung kanyang affidavit na kinoerce, hinaras, and under oath siya, mabigat yun. And now we will do something. And this will be collective. I mean, not me, not him, but the whole of the Quadcom. Because the integrity of the Quadcom is at stake here. And we have done nothing wrong.